Makapigil hininga ang pakiramdam kapag narating mo ang munting isla ng Batanes. Animoy wala ka sa Pilipinas dahil bukod sa nasa hilagang dulo ka na ng bansa, malayo ito sa nakasanayang ingay sa syudad. Tulad na lang sa sikat na Basco Lighthouse na 66 feet ang taas. Sulit sa feeling kapag nakarating ka sa tuktok dahil tanaw na tanaw mo rito ang West Philippine Sea. Kung sunset viewing naman ang hanap mo, worth it dayuhin ang Vayang Rolling Hills na makikita rin sa Basco. Ilang minuto lang ang layo nito sa bayan ng Mahatao na swak din para sa sightseeing. Ito ang Rakuwa Payaman dito sa Batanes. Isa ito sa major destinations ng mga turista sa probinsya dahil bukod sa picture-perfect view at nature-friendly vibes, para ka na raw nasa Switzerland kapag nasa lugar na ito. Mahalaga ito dito sa Pilipinas dahil kung makikita nyo sa aking kanan, nandito na ang bahagi ng West Philippine Sea. At kapag nasa kaliwa ka naman tumingin, tanaw na natin ang ilang parte ng Pacific Ocean. Sa bukana ng Rakuwa Payaman, matatagpuan ang isang kainan na higit 3 dekada nang nagsisilbi sa isla. Kwento ng may-ari ng Marconins Restaurant na ipamana na sa iba't ibang henerasyon ang sikreto sa likod ng kanilang dinarayong recipes.
The specialty of Marconins is, especially when here at Marlborough, is native food. So we use a different way of cooking the beef steak. We have the wood bola bola, which you find in your wrap food. Then we used to cook that turmeric rice.
Bukod sa mga magagandang tanawin, mayaman din ang isla sa kultura at kasaysayan. Sa bayan ng Ivana, matatagpuan ang isang Ivatan Vernacular House na itinayo pa noong 1877. Gawa ito sa cogon roof at makapal na mga bato at lime walls, kaya kahit ilang lindol at bagyo ang tumama sa isla, hindi ito natibag. Kung indoor activities naman ang hanap mo, pwedeng puntahan sa bayan ng Uyugan ang isang museo na nakapwesto sa dating navigation station ng US Coast Guard noong 1953. Sa kabila ng gandang dala ng isla, malaking hamon para sa lokal na pamahalaan na paunlarin ang turismo nito.
In 2018 and 2019, around 48,000 to 50,000 annually yan. But last year, we only received may mga dumating na 10,000 tourists. So, but as of June this year, meron na po kaming 11,000. So, it's promising. <laughs>
Umaasa ang Batanes Tourism Office na sa tulong ng pamahalaan, mas marami pang airlines ang lilipad patungo sa probinsya. Ito ay sa hangaring mas marami pa ang makatutuklas ng natatagong ganda ng isla at ng mga kwentong pinagtibay na ng panahon. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus, Batanes.